Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang sabi ni Jesus sa Ebanghelyo, ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at tumutupad nito ang siya kong ina at mga kapatid. Kung si Jesus ang siyang tatanungin, hindi po importante, hindi po mahalaga kung tayo ay kapuso o kapamilya, kung tayo ay kaibigan o kamag-anak. Sapagkat kung si Jesus ang siyang ating tatanungin, ano ang siyang mahalaga para sa Kanya? Kalooban. Kalooban. At ito ang kanyang bagong pamantayan sa pagkakaroon ng isang malaking pamilya. Sapagkat ang tumutupad sa kalooban ng Diyos, ang nakikinig sa kalooban ng Diyos, ay siyang kanyang ina at mga kapatid. Mga minamahal ko mga kapatid, maliwanag pa sa sikat ng araw na pagsunod sa kalooban ng Diyos ang siyang basehan upang masabi natin, ah, kamag-anak ko si Jesus. Ito po yung pagsunod na bunga ng pakikinig. At ang pagsunod na may bunga ng pakikinig, ang tawag doon, pagtalima. Pagtalima. At ito po ang isang uri at bagong ugnayan na ibinibigay sa atin ni Jesus upang maging magkapamilya. Kaya po hindi nagtatapos sa pagiging magkadugo, hindi po nagtatapos sa pagiging magkaapelyido para masabi natin, ah, magkamag-anak tayo. Kundi para kay Jesus, pagtalima ang siyang basehan upang masabi natin, kamag-anak ko ang Panginoon. Alam niyo kung araw-araw, inaalam po natin kung ano po ang magaganap sa buhay ni Tanggol. <laughs> Hindi po ako nanonood ng Batang Quiapo, no? Yung mga sakristan natin. Kinukwento nila sa akin. No? Kung araw-araw inaalam natin kung ano mangyayari kay Annalyn, aba, hindi hamak na dapat mas inaalam natin ang kalooban ng Diyos araw-araw. Alam niyo, tabi-tabi po ha, tabi-tabi po. Malamang sabihin niyo, si Father naman, misa na nga lang magmimisa. <laughs> Eksaktong more than one week yata akong di nakapagmisa. No? Masama po yung pakiramdam ko. Pero magaling na po ako. Kaya minabuti kong huwag pong magtanggal ng mask. No? Magagalit na naman sa akin yung nanay ko. <laughs> Hindi daw ako lagi nagmamask. No?
Maraming pagkakataon, inaalam natin yung kalooban ng kapitbahay. Inaalam natin yung kalooban ng mga paborito nating artista. Minsan may tinanong po ako, no? Yung koponan, yung standing sa World Cup. Nung tinanong ko ano ang mga libro sa Bible, hindi po kabisado. Sabi ko, pambihira ka. Kabisadong kabisado may pangalan ng mga players. Kahit man lang yung first book ng Bible, ni hindi po alam. At ito po yung basic na pamantayan. Ang pagtupad sa kalooban ng Diyos na bunga ng pakikinig, pagtalima. At kapag tumatalima po tayo sa kalooban ng Diyos, ah, sigurado, kamag-anak natin si Jesus. Kaya alam ninyo, sa wikang Latin, yung pong salitang obedience, obedere, ano pong ibig sabihin? Ang obedience, to obey sa Ingles. Pero ang obedere sa Latin, to listen. Ibig sabihin, ang taong sumusunod, nakikinig. Mantakin ninyo, sa atin sa Ingles, to obey is to follow. Pero sa Latin, ang to obey is to listen. Obedere. Kaya nga po ngayong gabing ito, ah, ito po yung isang bagay na ipinapaalala po sa atin. Hindi lamang natin dapat inaalam ang kalooban ng mga paborito nating artista. Hindi lamang natin dapat inaalam o sinusunod ang mga bagong fashion at fad sa ating panahon ngayon. Kundi alamin, ano bang kalooban ng Diyos para sa akin? Ano bang gusto ng Diyos para sa akin? At kapag napakinggan natin ang tinig ng Diyos, ah, ang susunod dapat mangyari, susunod, tatalima. Kaya po, sa pagpapatuloy ng ating pagdiriwang, kamag-anak natin ng Panginoon, kung hindi lamang natin pinakikinggan ang kanyang salita, kundi matapos nating pakinggan ang kanyang salita, tayo ay susunod, tayo ay tatalima. Nang sa gayon, hindi man natin siya kadugo, hindi man pareho ang ating apelyido, pero pwede nating masabi, kamag-anak ko ang Diyos. Amen.